Hi guys! Good morning! Welcome to my channel! For today's video, so tinupad natin yung request ni Ma'am uh, Luwila Apruchar, isa nating subscriber sa YouTube channel. So, si Ma'am ay nag-request na uh, mag-upload pa daw ako ng uh, mga pagkain ng bata dito sa Hong Kong. So, yung aking alaga guys ay nine months na. So, six months nung uh, nag-umpisa kaming uh, ipag-prepare si baby ng kanyang pagkain. Kasi gaya din naman sa Pilipinas, pagpatak ng six months, so pwede na siyang kumain ng rice at iba pa na pwedeng ipakain sa mga baby. So, si Ma'am Luwila nag Uh, comment siya na more videos for baby food here in Hong Kong. So, ito na ma'am, nakapag-video ako ng mga pagkain ni baby. And, ano to ma'am, mga ready to cook, uh, ready to eat na siya. So, more on congee pa din, iba-iba lang ng ingredients. Then, every lunch and dinner, pinagluluto ko si baby ng Uh, kanyang pagkain. So, bilang isang domestic helper na meron kang alagang newborn baby, so asahan nyo guys na magiging busy yung schedule nyo kasi more on prepare kayo ng pagkain ni baby. Kasi dito sa Hong Kong, yung pagkain ni baby ay laging biniblend. So, halos maghapon na ako nag-blend. From ten A M, mag-start na ako ng cooking. Then, blend ako niyan. Basta lahat ng, uh, almost lahat ng ingredients ni baby ay biniblend. Kasi syempre, hindi pa naman siya makalunok ng talagang solid food na. So, blend-blend pa yan. Then, in the afternoon, prepare ako ng fruits. Yung fruits niya ay blended din. Then, pagdating ng dinner, uh, prepare na naman ng congee. So, ganun yung magiging routine nyo guys kapag may alaga kayo ng baby. So, more on blend-blend kayo ng uh, pagkain ng baby. So, ito yung mga uh, nakuhanan kong video na ginagawa ko at niluluto ko para sa aking alaga. So, panoorin nyo to guys para meron kayong idea sa mga first timer na pupunta dito sa Hong Kong. Kahit papaano, meron na kayong alam kung papaano maggawa, magluto ng mga pagkain ng baby para sa interview nyo, pag tinanong kayo ng employer nyo kung meron kayong idea kung papaano mag-prepare ng food ni baby. So, ito na guys, panoorin nyo to.
Ito ay one half apple and five blueberries for baby. Ito ay avocado with cereal. Breakfast ni baby. Apple and pear. So, i-blend nyo lang to. Everyday may fruit si baby. Dinner niya. Uh, congee rice with tomato, lettuce, and beef. Naman ay cereal with egg yolk. So, breakfast to ni baby ngayon. Ay tomato, rice, lettuce, and egg yolk. So, kakain na siya. Ay one fourth apple and one half pear. Then, four blueberries. So, i-blend natin. Blend. Add lang kayo ng konting tubig. So, ayan na. Normally, ginagawa ko to kapag afternoon. Uh, pag afternoon, fruits yung kinakain niya. So, ito na, na-blend ko na. Pakainin ko na si baby. Madali lang guys, blend lang kayo ng blend. Chini, lalagay sa congee ni baby. Ito lunch niya today, congee with carrots, zucchini, pork, and some vegetable. So, kain na si baby. Congee niya with uh, potato and pork, tsaka vegetable. So, lunchtime niya yan today. Ay, carrots, um, potato, then some vegetable. Ito yung dinner niya ngayon. Ito pagkain ni baby ngayon. So, gagawin ko siyang congee. Meron siyang pork, carrots. Ito hindi ko alam anong tawag sa gulay na to. And then, meron siyang vegetable. So, gawin natin congee. Ayan na, luto na guys yung congee ni baby. Madali lang, meron siyang sariling rice cooker para iluto mo yung kanyang mga congee. So, ayan, lunchtime na si baby. Para may idea lang kaya kung ano yung mga kinakain ng baby dito sa Hong Kong. Okay?
Pang dinner niya. I-steam lang itong meat for twenty minutes. Then, i-blend. Tsaka itong patatas and zucchini. Yung zucchini, kapag lumambot na siya, tatanggalin mo yung buto. I-steam ko to ng fifteen minutes. Then, yung patatas, i-blend ko yan. Then, ilalagay na sa congee. So, na-smash ko na siya. Lagay ko na sa congee. So, ito na yung guys, yung ingredients na uh, pinakita ko sa inyo kanina. Madali lang gumawa ng congee. Ito ingredients na to, two cups of rice, one hundred thirty milliliters of pork soup, uh, vegetable, zucchini, and pork. So, ganyan lang mga pagkain ng bata dito. Uubusin niya to guys. So, nagluluto ako niyan lunch and dinner. So, ayan na siya. Ah, ready na ang lunch ni baby today. So, pakakainin ko na naman siya guys. Everyday ako nagluluto ng congee, lunch and dinner ni baby. So, pakainin ko na. Ay, fruits ni baby today. Uh, blend nyo lang yung apple, avocado, and blueberries. So, mix-mix lang yung fruits ng baby dito sa Hong Kong. Then, i-blend mo lang, add a small amount of water. Okay? So, ayan. May idea na naman kayo kung ano pagkain ng baby dito sa Hong Kong. Thank you for watching. Bye-bye! Ang dinner ni baby today, congee with egg and tofu. So, pakainin ko na si baby. Lahat ng kinakain niya guys ay niluluto ko. Dinner time! Yung lunch ni baby, congee with pork, tomato, vegetable, white vegetable, and carrots. So, lunch time na. Ito yung pagkain ni baby, congee. Ano to guys? Uh, rice, uh, kalabasa, uh, pork, tomato, and some vegetable. Ito yung dinner niya ngayon. So, ayan yung congee niya. Then, lalagyan siya ng vegetable. Yung vegetable guys, i-steam mo siya. Hindi mo siya pwedeng ihalo sa diretso sa congee kasi magdidilaw daw. Then, egg yolk, half muna. Then later, yung kalahati ulit.
So, ayan, nakita nyo na yung uh, pamamaraan at ano yung mga pagkain na uh, piniprepare ko sa baby dito sa Hong Kong. So, ganun lang kadali guys. Ituturo yan sa inyo ng employer nyo kung uh, papaano nyo i-prepare yung food ng mga alaga nyo. Kasi ako, tinuruan din nila, then once ka lang nilang tuturuan, kaya kailangan uh, madali kang uh, matuto kung papaano yung pamamaraan ng pagluluto. So, si baby, meron siyang sariling rice cooker. So, hiwalay yan. Ibibili nila yan ng sariling gamit. Ganun naman ang mga bata dito, separate yung uh, kagamitan nila sa ating mga adult. So, ganun lang kadali guys. And madali naman siyang i-operate. Okay? Then, sa mga fruits, uh, i-chat sa inyo niyan kung ano yung ingredients. Kagaya ko nga, pinakita ko sa video ko na yung apple, avocado, and blueberries. So, imimix, imimix ko lang siya guys, then i-blend ko siya. Yung avocado kasi ay, avocado, ang landi. <laughs> Yung avocado naman ay medyo watery na siya. So, no need to add water on uh, that fruits. Kasi in the other fruits, so kailangan mo siyang lagyan ng water kasi hindi siya madaling i-blend. Example, apple at pear, pag pinag-mix mo siya, hindi mo agad mabiblend ng uh, mabilisan. So, medyo matagal. O, kailangan mong mag-add ng small amount of water para siya ay mablend ng ayos. So, ganoon naman sa mga fruits. Tuturuan kayo ng employer nyo niyan. Kaya huwag kayong mag-alala. So, ang magiging papel nyo lang doon ay uh, kailangan nyong matuto ng mabilis. Kasi minsan ayaw nila ng paulit-ulit. Ganun yung mga employer dito guys. Kailangan mabilis kang mag-pick up. Okay? So, ayan. Ayan na ma'am. Nakagawa na ako ng video. Kahit yan ay mga palusot ma'am. Kasi bawal talaga mag-video at puro camera dito sa bahay. So, tumatiming lang ako ng time. Uh, kung paano ako makaka- makakapag-video ng pwede kong i-vlog at i-share sa inyo guys. Para kahit papano yung mga first timer na kagaya ko na nagpaplanong pumunta dito sa Hong Kong ay uh, meron kayong idea. So, marami na rin namang vlogger dito sa Hong Kong na mga domestic helpers. So, pwede nyo rin silang i-support guys. Kagaya ni Daiwena. Oh, hi Daiwena! Hello sa iyo sis! Hope mag, uh, magkita tayo para kwentuhan ng mga experience. So, magbigay ka ng tip sa akin sis, dahil ako ay isang baguhan dito sa Hong Kong. Pero, I try my best guys na makapag-share sa inyo. Okay? So, sana may natutunan kayo uh, this video kung ano yung mga pagkain na piniprepare ko kay baby na pwede nyong ma-adapt kapag pupunta na kayo dito sa Hong Kong. Okay? So, thank you so much for watching. Bye!